Hello everyone! Welcome back to my channel. It's been a while. Now, um, me and my uh, kids and my wife, hello. We went to their school to uh, enroll them, and guess what? We uh, fully paid uh, both of their enrollment. Uh, si Rian, hi! Uh, you're a student na. You ready?
Yes.
Uh, how about you, ate? Yan. Alright, now in this video, uh, tuturuan ko kayo ng technique, no, kung paano kayo makakaipon sa tuition ng anak nyo. So, this is for the uh, viewers na mayroon ng anak, no? At saka may maliliit na anak na mag-aaral na. So, please stay tuned.
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lived.
Hello, so yun na nga, no? Uh, pag-uusapan natin ngayon in this video kung paano uh, mag-save para sa tuition fee ng anak. Pero bago ang lahat, if you're uh, new to my page, to my channel, you can subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo at mapanood nyo yung mga iba, iba, iba na nating videos. Uh, first, para lang to sa may mga trabaho. Okay? Now, kung wala kang trabaho, syempre hindi naman pwedeng suntok sa buwan yung tuition fee ng anak mo. Hindi naman dadating yan unless mayaman ang iyong papa at mama. <laughs> uh, dapat may trabaho kayo na stable para may monthly income kayo. Kasi doon papasok yung uh, gagawin natin eh. Kasi kailangan natin every month mag-save. Now, paano mag-save? You need to open a bank account. Yes, uh, mas maganda kung hindi A T M. Uh, mas maganda kung passbook or uh, checking. In my case, I have uh, a checking account and a passbook account para sa mga kids ko, no? Kami ng wife ko yung checking account. Bakit kailangan ng checking account or passbook? Para uh, hindi nyo basta-basta mawi-withdraw yung itatago ninyo. Okay, kasi pag A T M, mapunta kayo sa mall, may makita kayong sapatos o t-shirt, kahit two hundred pesos lang, madaling i-withdraw. Pag bangko, pipila ka pa, medyo tatamarin ka pa, no? Kung nasa bahay lang yung pera nyo, ang dali kasing magastos yan. Isang burger delivery lang yan, mababawasan na agad.
Okay.
Uh, kaya, ang ginagawa namin ng wife ko, na since meron na kaming bank, bank account, every month na may income kami, every sweldo niya, every kita ko, uh, nagtatabi talaga kami. Kahit one or two K. Uh, tapos pati sa mga bata, kahit tagpa five hundred lang, para lumago. At uh, at the end of the school year, meron kaming ma-withdraw na pang-tuition again. Next, at saka pinaka-ginagawa ko talaga to, na pinaka-effective is yung thirteenth month pay ko. Uh, talagang yung portion nun, konti lang ang gagastusin namin. Uh, most of it para sa tuition ng anak ko. And it will cover the entire school year ng tuition ng anak. In my case, no, uh, kasi medyo maganda yung thirteenth month pay ko before the pandemic. Ngayong wala akong work, uh, sideline-sideline na lang, nag-save na lang kami. Pero pinaka-effective yon, uh, disiplina lang yung kailangan nyo. Pagkuha nyo ng thirteenth month, i-enroll nyo na. Uh, kasi ang advantage ng sobrang ginhawa at sobrang hassle-free. Hindi na kayo pipila sa permit pag may exam, hindi na kayo mag, mag, manghihiram ng pera para kung kapos kayo sa exam, examination week, para makapagbayad lang. Napakalaking ginhawa niyan. So there you have it. Uh, again, thank you for watching and uh, God bless. Stay safe, everyone. Ciao.